Uh, magandang gabi po uh, mga kababayan. Uh, ang topic po natin ngayon ay yung Fabunan Vaccine. Bakit nga ba nakaka- nakagagaling? Uh, sa atin po sa Batas T V ay gusto natin na maging patas. Una po, uh, para din po to sa kaalaman ng ating mga nanonood. Kaya dapat ay pantay yung ating reaksyon. Okay? Una, uh, bigyan po muna natin o talakayin po muna natin yung sentimiento ng mga senador kay D O H Secretary Francisco Duque kung bakit siya pinagre-resign. Siguro, sa part po ng mga senador, eh, nakukulangan sila sa effort ni Secretary Francisco Duque sa pagsugpo sa virus na ito, yung uh, COVID nineteen. Yung opinion ko po naman para sa akin, mga kabatas o kababayan, ay kulang kasi sa communication yung effort na nilalabas ng D O H. Kasi minsan sa communication lang nagkakatalo eh. Minsan alam natin may effort, ang alam ng taong bayan walang effort ang ginagawa, na ginagawa ang D O H, pero ang totoo meron naman. Kaya lang sa yung communication hindi maganda, eh talagang lumalabas sa tao na wala silang ginagawa. Bakit ko ko nasasabi to? Kasi tingnan nyo na lang sa news. Sa araw-araw na pagbo-broadcast nila ng mga kaganapan sa D O H, ganito lang sinasabi nila. Una, yung number ng positive sa COVID nineteen, number ng namatay, number ng nakarecover, saka yung mga binili nilang P P Es, mga nag-donate, mga facilities na ginawa nila. Kaya, kasi ngayon sa panahon ngayon, ang tao kasi eh nagsasaga, nagpapanik na kasi siyempre, ang tao gusto rin na bumalik agad sa buhay sa normal. Mahirap kasi ang naka-quarantine. Oh, kaya ano magiging reaksyon ng tao? Talagang babatikusin talaga ang nasa D O H.
Unang-una kasi, uh, sa panahon ng ganito, gantong uh, pagkakataon, hindi presidente ang tinatanong sa solusyon na maibibigay ng uh, bansa eh, sa ganitong pagkakataon, kundi ang uh, solusyon mula o galing sa D O H Secretary. Bali, magko-collaborate lang ang Pangulo. Kasi wala naman siyang alam sa ganito eh. Talagang D O H Secretary ang magiging mangunguna. Okay. Yung pangalawa, yung opinion ko lang ha. Pangalawa, kung bakit uh, siya nag-resign, siguro nababagalan yung mga senador sa effort ni D O H Secretary Duque para sugpuin ang pandemic na ito. Para sa akin kasi mga kababayan, ang doktor kasi, tingnan nyo na lang pag nagbigay ng reseta. Trial and error sila minsan. Hindi tumpak talaga ang ginagawa niya, ang pagbigay nila ng, ng gamot kasi iba rin, iba-iba rin kasi ang epekto ng gamot pagdating sa tao. Okay? At isa pa, para sa akin, bakit ako nababagalan din tulad ng mga senador? Kasi unang-una, ang D O H, D O H eh, nag-imbento ng yung plasma. Inisip nila yung plasma na maging uh, solusyon para gumaling yung tao na nagmula sa taong gumaling din ng COVID nineteen. Eh bakit ka ba, bakit yun ang bibigyan mo ng, bakit ka pa mag-iimbento ng gamot samantalang uh, meron ng lumabas na issue tungkol dun sa Fabunan Vaccine. Yung plasma nila na sinasabi is wala pang clinical study na talagang huli na yung clinical study nila eh. Samantalang yung Fabunan Vaccine, may clinical study na si Doctor Fabunan noon pa. Kung nasasabi naman nila na uh, hearsay lang to, eh bakit di nila gamitin para maano nila yung doubts, doubt nila dun sa Fabunan Vaccine? Okay? Sa part po siguro naman ni Secretary Duque, uh, kasi po, as a doctor, meron po kasi silang sinas, uh, tinatawag na benefits of the doubt. Yun talaga ang kanilang iniisip palagi. Pero hindi ka dapat mag-isay lang sa doubt. Kailangan mo rin mag-research.
Pangalawa naman po dun sa kung bakit mabagal, ito po ay opinion ko lang, no? Uh, siguro dahil mas importante kasi sa kanya yung uh, mapag-aralan muna ng mabuti yung gamot uh, bago gamitin o bago maging available sa sa mga ospital o merkado. At itong yung sinasabi ko na benefits of the doubt, uh, magkakaroon tayo ng collaboration with uh, one of the, the doctor in our country. Siya si uh, Doctor Richard Mata. Uh, panoorin niyo po yung video.
Uh, to be honest po, ang first uh, reaction po na, na for me as a doctor, natural po kasi sa kapwa doktor na pag meron kasing ginawa ang isang doktor na mga ganyan, bago something, natural po na parang magdududa, ano, nakakapangduda. Uh, natural po yun sa kapwa doktor, no? Pero uh, natural din as a doctor, hindi lang po yung magduda ka lang, kailangan din mag-research. Hindi po ako pwedeng makinig lang sa hearsay, hearsay, to be fair to the inventor.
Balik po tayo, ano, uh, napanood niyo naman po, talagang kailangan din yung uh, doubts minsan sa isang bagay, lalo na pagdating sa gamot. Okay, balik naman po tayo dun sa yung kung bakit uh, nakagagamot talaga or kung bakit kailangan itry ng D O H para matanggal yung doubts nila yung uh, Fabunan Vaccine. At ito po ay with the collaboration ulit ng ating uh, butihing doktor na si Mister Richard uh, Mata.
Fabunan, going back to the ingredients, dahil sa ingredients po ako nakabase, no? Hindi lang sa hearsay, no? Ang, ang kay Doctor Fabunan, somehow pinag-isipan niya na i-mix po niya ang procaine, glucocorticoid, and dexamethasone. So, itong pagkaisip niya ng ganitong ito, more on anti-inflammatory yung nasa isip niya. Kaya pala siguro, effective siya sa iba't ibang mga sakit, no? Uh, katulad ng snake bite. Ano bang nangyari sa snake bite? Pagkagat sa iyo ng ahas, siyempre mag-overreact yung immune system dahil may pumasok na venom eh. So, yung overreaction ng immune system, mag-cause din yun ng inflammation sa katawan mo and pwedeng yun din ang mag-cause ng damage sa katawan mo. The same way was in COVID.
So kung binag- binigyan ng combination ng dexamethasone, glucocorticosteroid, and an anesthesia, talagang pinag-isipan po kasi ni doktor eh. Somehow, nag, nag-cause ng decrease of the inflammation. Kasi nga, anti-inflammatory yung binigay. The same way with dengue. Yung dengue, pagpasok ng virus, nag-overreact yung immune system mo, nagkaroon ka ng plasma leakage, nabutas yung mga ugat mo, yun po ang cause. Ang cause po ng, ng plasma leakage sa dengue o yung nabutas yung mga ugat na lumabas yung fluids na nakaka-dehydrate is the overreaction of the immune system. So, kung nabigyan ka ng something to decrease the inflammation, it could have, it could help. Ngayon, am I supporting uh, totally? Siyempre, ang sinasabi ko lang, I, I hope na maaprobansa ng F D A upang pwede kong isubok sa mga pasyente kong may dengue. Option ko na yun dahil doktor ako, pwede ko pong desisyonan yun. Because I have that decision making, no, for case-to-case basis. Pero ito po, kinumbine kasi ni doktor. So kung itong combination na ito, pinag-aralan niya ng matagal na panahon, for me, it's worth the try. It's worth the try.
Okay po, uh, balik po tayo. Uh, magandang uh, gabi po ulit. Uh, maraming salamat po sa collaboration ng ating uh, Doctor Uh, Doctor Richard Mata. Uh, yun po ang sinasabi natin na ako po bilang isang mamamayan, lalagay ako sa kinalalagyan kung saan uh, sa relatives ng uh, ng pasyente ng may, sa COVID nineteen. Halimbawa po ako ay isang relatives. Uh, ilalagay ko po ang sarili ko bilang isang uh, kamag-anak. Yung opinion ko po lamang na ito. Uh, siguro po, uh, sa D O H, hindi siguro masama kung uh, itry natin yung Fabunan Vaccine. Lalo na dun sa mga talagang pasyenteng medyo critical na ang kondisyon. Isa pa siguro naman kung uh, ang, ang relatives eh mapapa oh, ma, makakausap natin ng maayos at maipaiintindi natin sa kanya yung kalagayan nung, uh, nung kanyang kamag-anak o nung relatives niya, at siguro siya ay uh, papayag na gamitin ang gamot na ito para sa kanyang uh, kamag-anak na may sakit. At syempre, para ipaliwanag din natin na itong, itong pag-try natin na to is trial and error. Hindi tayo Pwedeng sabihin natin na one hundred percent ang effectiveness ng gamot ito sa ating pasyente. At uh, basta yung maipaliwanag natin na maayos, papirmahin natin ang waiver para dumating yung time, hindi kayo masisi. Siguro naman, kahit siguro sinong kamag-anak ng pasyente, na kung talagang nasa critical condition na ang kanilang uh, mahal sa buhay, eh talagang magde-decide na rin ang uh, relatives na gagamitin yung Fabunan Vaccine. Ito po ay para sa D O H lamang na sana ay mapakinggan niyo ito, itong opinion po namin dito sa Batas T V. At uh, ihahalimbawa ko po ito sa bilang isang criminology, ano, ihahalimbawa ko po ito na sa may isang bomba na yung vaccine na ito ay katulad ng bomba na, ay yung sakit na ito ay katulad ng bomba na merong isang hostage taker na may suot na bomba, tapos ang tao lang doon, ang pulis lang doon ay hindi talaga expert. Ngunit yung oras kasi ay uh, nalalapit na para sumabog ang bomba. Ako bilang pulis, kung sa halimbawa ako ay pulis na yon, ay i-detonate ko na yon kahit wala akong expertise. Kasi ang hinahabol natin dito yung urgency para sa buhay ng tao. Sana ganun din po kayo dyan sa D O H na bigyan nyo rin ng halaga ang buhay ng uh, isang taong uh, nangangailangan ng agarang uh, aksyon.